Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, nandito kasi ako sa aming probinsya. May medyo hindi magandang pangyayari, no? Nawala na yung aming ama. So ito, binibisita ko yung kanyang mga gamit. Ito nga pala yung hand tractor. Naiwan na dito sa may gitna ng palayan. So ayan yung palayan. Yan yung aking mama. Ma, kaway ka nga dyan. <laughs> Yan yung mama ko. Yun yung aming lugar dito. Pakita ko lang.
Sino yan?
So yun, maraming punong kahoy. Tapos sa loob niyan, maraming punong mangga no, mga pwedeng pakinabangan. At ito nga pala yung pinagkukunan nila ng source ng tubig, no. Ito, water pump. And then, ito kasi naiwan na dito itong hand tractor. Ayan, kinakalawang na.
Tingnan mo yung hand tractor, baka may nagpasok ng daga dyan.
Ayan. So, iniwan ng father ko dito. So, ngayon, subukan kong paandarin para naman mag-circulate yung langis. So, ganito lang yan, nakababad sa tubig. Yan, hanggang matapos na yung anihan. Dito lang yan. Pero nilagyan niya naman ng takip. Pero yung sako, parang masisira na yata ito pag tinanggal ko. Mapupunit na. Ayan,
Tali yan.
Ayan. Ito yung diesel engine na ginagamit. Ano to? Yan, syempre alam na. Made in China. Pero goods yan mga boss. Kahit made in China yan ha. Kasi laki ako sa bukid. At alam ko naman na
Yan yung gas.
marami nakikinabang ng ganyang makina. So ngayon, check natin muna, check.
Nak, kunin mo yung ano.
Okay. Water check. Oh, yun. May tubig naman. Dito kasi hindi naman uso yung ano, hindi naman uso yung coolant sa mga ganito. Tubig-tubig lang. Pero mas maganda sana kung coolant yan. Tapos tingnan natin yung petrol. Diesel ang gamit dito. Yan. So meron naman strainer. Yan. So kailangan kasi may strainer para hindi magkaroon ng clog. Pero bukod dyan sa strainer na yan, meron pa rito yan. Yan. Okay. Double purpose. Papunta sa Kanyang <clears throat> injection pump. Ayan, injection pump niya. Okay. Wala na. Wala naman sigurong tubig to. Yun, nilagyan ng takip ng lata, no? Para sa, kunin ko muna to. Saglit lang. Okay. Yan.
Hawakan ko yan bago mo paandarin, kaya magtakbo yan.
Wala naman belt.
Ah, ay walang belt.
Ito pa yung dati nating ano eh.
Hindi. Yung motor lang ang paandarin mo.
Kaya nga.
Eh, ang traktor.
Motor lang, wala namang belt, hindi matatakbo yan.
Oo, motor lang.
Ito pa yung ano natin dati, no? Yung base ng ano.
Oo.
Tagal na ito. Bakal na to. Ayun. Check. So pag
Andarin mo lang yan. Wala pa lang belt. Ang motor lang.
pinapaandar nga pala ito, ito yung kanyang accelerator kasi ito eh.
Ilang taon na yan. Hindi pa nabuksan ng ano mo.
Control, no? Pag nakalagay na siya dito sa tractor, yun nga pala sa mga hindi nakakaalam. So para sa mga hindi lang nakakaalam, dito nilalagyan ng tali. Yan. Tapos, yun. Improvise lang to. Improvise lang naman. Yan, pipihitin, no? Parang silinyador din ng, yan. Pero improvise lang yan. Para lang mahatak, no? Tapos, yun, nahahatak na dito. Ayan. Pero kung gusto nyo naman na doon lang, yun naman talagang original. Release lang natin to. Release lang. Tapos, pagdating dito, no, kumbaga yan, yung pinakapatay. Tapos, yan, ibaba nyo lang ng konti. Yan. Para hilahin niya yung governor. Dito yun. Governor control kasi yan eh. Ang kinokontrol nito, yung governor dito sa loob. Yan, ang tawag yan. May governor control na naka-attach ng spring. So, kaya gagano mo lang. And then, meron yan ditong compression release, no? Yan. Compression release ang tawag dito. Pero, layman's term, choke. <laughs> Ginagawan choke, no? Sabi nila choke. Pero compression release talaga to. Yan. Para pag pinaikot mo yung engine, ay, oo, dito magmamakinita ka. Tapos pagka may buwelo na, saka mo i-release and then under. So ito nga pala yung kanya makinita. Makinita tawag namin dito eh. Yan, makinita. Kumbaga ito yung starter, no? Manual starter. May tools pa pala rito eh. <clears throat> May tools pa.
Yan.
So ganun lang mangyayari dyan. So i-demo ko lang kasi hindi, wala akong tripod eh. Tsaka hindi, wala magbibideo. So ang ginagawa kasi dyan, paikutin mo to, no? Yan, oh. Nandun na yung yan, oh, compression niya. So ngayon, paikutin mo to. Pag may maganda na yung buwelo, una pala, ganyan mo. Tapos paikutin mo yan ng clockwise. And then pag may buwelo na, release. Tapos ang may technique kasi dyan eh. Ang ginagawa namin yan, oh, pagka-release mo, yung compression niya kasi nandito, yan, isang hila pataas pa para madaling umandar. Okay. Pero check ko muna yung langis kung meron pang langis ito. Kung di ba napasukan ng tubig. Okay, ayun. Medyo maitim na. Siguro matagal na rin din na change oil. Yan. Sabagay diesel naman to, maitim talaga ang diesel. Pero tingin ko ano, overuse na rin. And then, so ayan, paandarin ko na, pakita ko na lang. So ayun na mga boss, medyo maingay dito. Pero umaandar na siya. Ayan, umaandar na. Hindi ko na ipakita kasi kung paano talaga. Tapos, so ayun, okay pa. Kahit na hindi na papaandar, hindi nagagamit. So one click pa rin siya. Hindi ko lang ipakita yung kung paano ko talaga siya pinandar. Pero pinaliwanag ko naman kung paano ginagawa. So yan, may tools pa na iwan.
Yung mga tools nga pala ng mga ganyan, wala naman itong mga lock, no? Pero hindi nawawala yan. Dito lang yan kahit ilang taon pa yan na nakatambak lang dito. Wala nangunguha dito mga boss. Ganyan kaganda sa probinsya. So ngayon, uwi na kami. Babalik ko muna to. Yan. Ito kasi kailangan lagyan nyo rin ng cover para hindi mo masabi masira yung trapal na ilalagay mo. May tendency kasi na pasukin ng tubig diretso sa combustion chamber. Yan. Yan, diretso sa combustion chamber kasi yan eh. So masisira yung makina. So ayan lang. At maraming salamat mga boss.